Rendon Labador nagsorry na, nakiusap na huwag isama si Rosmar Tan sa i-ban sa Coron, Palawan. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Nagsorry na si Rendon Labador matapos na dagsain ito ng pambabatikos at ang kanyang kapwa media influencer na si Rosmar Tan dahil sa pamamahiya nila sa empleyado ng munisipyo ng Coron, Palawan. Bukod dito, gumawa na rin ng resolusyon ng isang konsehal ng Coron para mapatawan silang dalawa ng persona non grata. Sa kanyang Facebook page, sinabi ni Rendon na hindi niya gusto na may taong nasasaktan sa paligid niya. Hindi umano deserve ni Rosmar ang masaktan at siraan dahil napakabuti ng pagkatao nito at wala raw itong ginawa at ang mister nito kundi ang makatulong. Sinabi pa nito na kahit na hindi sikat at kahit hindi celebrity at kahit hindi niya raw kilala ang isang tao, kapag inapi ay gusto niya itong ipaglaban dahil ganun umano siya pinalaki ng kanyang mga magulang ang tumindig para sa mga taong hindi kayang ipaglaban ang mga karapatan. Humihingi umano siya ng pasensya kung napasobra ang kanyang ginawa sa video, pero wala raw siyang intensyong masama at kung may mga tao umano nasaktan at hindi natuwa sa kanyang ginawa ay humihingi siya ng pasensya. Ginagawa niya raw ang lahat para magbago at sumama siya kay Rosmar at sa mister nito dahil alam niya raw na sa mag-asawa siya magiging mabuti. Nakikiusap umano siya sa mayor at L G U ng Coron, Palawan na wag nang idamay si Rosmar at siya na lang ang tatanggap ng persona non grata kung iyon umano ang gustong mangyari ng L G U ng Coron, Palawan. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.